Walis yan para pagtayo nung ano.
Ah.
Ito, nagawa tayo ng hagdan dito sa likod.
Halo pa? Kulang pa, no?
Para paglabas dito sa likuran nila may hagdan na.
Kulang pa, halo.
Ito ang naiwang trabaho.
Yung lasa.
Yan, nilagyan na ng mga tanim dito sa likod. Avocado. Tapos ito, kalamansi, <clears throat> bayabas. Pina, pinapatag-patag na ito ng mga ano.
Bibili daw ako, bibili daw ako ng sainan eh.
Ha?
Bibili daw ako ng sainan para hindi daw ako kasing kauwi.
Saingan.
Ewan ko anong sainan.
Oo, pwede. Pwede naman kamon di uling. Pwede rin ano.
Hindi naman sinabi kung, kung ano, kung ano ibibili mo.
Kung ano, yung gas, ano eh.
Malalaman ko lang yun.
Hmm. Dito to, pinalitadaan na rin natin itong ano dito sa terrace. Sa likod. Para gumanda na. Kasi ito, tinanim na rin ng mga gulay. Pinalagyan ko kasi ng bantay kasi ano, lagi pinapasok ng mga magnanakaw. Ito, nagsitubuan na yung mga okra. Tapos yan, sitaw. Hindi pwedeng walang bantay. Maraming loko rito. Ay, maganda nagkabantay yun. Puro malinis ng paligid.
Susunod natin, paggawa ito namang bakod rito. Pinapabakura ng may-ari. Ito, marami pa naman kami buhangin at graba. Magagamit pa dito. Linis na hanggang riyan. Puro tanim na. Ito muna aking inaano-ano habang wala pa tayong panibagong project. <clears throat> Ayan. Ito muna ng update natin dito sa ating pa rin ginagawang finish na na bahay. Tinatapos na yan mga kaunti, mga kulang-kulang pa na mga mutmuti na lamang trabaho. Pero totally finish na talaga siya. Pati pintura, ayos na. Ayan, ang ganito muna ang ating update sa ating pagbablog. Salamat everyone. Salamat sa mga patuloy na sumusuporta at tumutulong sa aking channel. Ma'am Labidabi, Ma'am Jess twenty-three, Team Kaagapay, Team Mayor, Team Jessica Solid, na palaging nakasupport sa aking channel. <clears throat> Salamat sa inyong lahat. Bye bye na.